Meron tayong tatlong point ngayon na pag-uusapan kung paano papanatilihing matibay ang isang relasyon. POT, P-O-T, prioritize peace over rights, others' needs come first, trust God for the result. So number 1, prioritize peace over rights. Mas pahalagahan natin ang kapayapaan kaysa sa ating karapatan. Mas pahalagahan natin ang kapayapaan kaysa manalo sa isang argumento. Genesis 13:8-9, kaya sinabi ni Abram kay Lot, tayo at ang mga tauhan natin ay hindi dapat mag-away dahil magkakamag-anak tayo. Ang mabuti pa, maghiwalay na lang tayo dahil marami pang lugar na maaring lipatan. Wow, ang ganda ng talata na ito dahil pinapakita sa atin nito kung paano daw tayo magre-respond sa conflict o isang problema. Para kay Abram, lupa lang yan. Mas mahalaga ang relasyon natin, magkamag-anak tayo. Now, hindi mo narinig si Abram na sinabi niya, yung mga tagapagbantay mo kasi ang saswapang sa damuhan at tubig, kaya nauubusan kami. Yung mga tao mo ang tatapang, sila ang nagpo-provoke ng away. Hindi, wala tayong nabasang ganon. Kundi sabi niya, magkamag-anak tayo lahat, huwag tayong mag-away. Na-realize ko, ang isang katotohanan para sa pagpapatibay ng relasyon ay maturity. Ang immaturity sa isang relasyon ay magbubunga ng matinding conflict. Sa halip na solusyonan na lang ang problema. Ang pinakita ni Abram ay maturity. Huwag na nating pag-awayan yan, okay na yan. Makikita mo ang immaturity ng isang tao kapag sa maliit na bagay lang nagwawala. Ang unang resort sa problema ay galit. Kaya kaibigan, suriin natin yung ating sarili kasi baka kaya nasisira ang relasyon natin ay dahil sa ating pagiging magagalitin. Si Abram ay iba. Na-realize ko ang maturity ay nanggagaling sa puso na malapit sa Diyos. Nagtatanong siya, Lord, ano ba ang tamang pag-solve sa problema na ito? Lord, paano ako magre-respond sa issue na ito? Lord, nakikita kami ng ibang mga naninirahan dito. Hindi po kami magiging mabuting witness kung kami magkamag-anak mismo ay mag-aaway sa pera at ari-arian. Hindi namin sila madadala sa iyo, Lord. Na-realize ko si Abram ay lamang dito sa usapin na ito. Mas meron siyang karapatan. Pwede niyang pairalin yung kanyang pagiging uncle at elder para makuha ang pinakamainam na lupa. Pwede niyang sabihin, sabit ka lang sa akin, Lot. Hindi ka magkakaroon ng yaman kung hindi dahil sa akin. Pwede niya sabihin kay Lot na binigay sa akin ang Canaan ng Diyos, kaya umalis ka dito.
Pero mas mahalaga kay Abraham ang relasyon kaysa manalo. Mas mahalaga kay Abraham ang kapayapaan kaysa sa kanyang karapatan. Mas mahalaga kay Abraham na ipakita ang pagmamahal kaysa ipagpilitan na siya ang tama. Kaibigan, ano ang pinaglalaban mo na nakakasira sa relasyon mo? Nakakasira sa iyong testimony sa iba? Kaibigan, let go. Simulan mo mas pahalagahan ang kapayapaan kaysa sa iyong karapatan. Nakakalungkot dahil maraming tao ang nakikipagpatayan o nakikipagsolian ng kandila para lang mapatunayan na sila ang tama o patunayan na sila ang nanalo. Pero si Abraham ay hindi papayag na masira ang kanilang relasyon at kapayapaan. Hindi papayag si Abraham na paglaruan sila ng dyablo. At alam ito ni Pablo, kaya sabi niya sa Roma 12:18, hanggat maaari, mamuhay kayo ng mapayapa sa lahat ng tao. At yun ang ginawa ni Abraham. Ginawa niya ang lahat upang magkaroon sila ng kapayapaan. Kaibigan, gaano kahalaga sa iyo ang peace? Paano mo ito iniingatan sa iyong relasyon sa pamilya, kaibigan, kapwa volunteer sa church, at kasamahan sa trabaho? Alam mo, ako guilty din dito kasi may pagkakataon na sa aming mag-asawa na ginigiit ko din yung aking sarili para manalo sa argumento. At nagpapasalamat ako sa Diyos dahil kapag nandun ako sa moment na yon ay sinasabihan niya ako na mag-sorry ka. Ay Lord, mali naman talaga eh. Anak, mag-sorry ka. Oh, okay po Lord. Na-realize ko na normal ang conflict at magkakamali tayo ng pag-respond sa conflict kung hindi tayo naghahanap sa Diyos. Kaya nga sa kabaliktaran, kung nagsisikap tayong kilalanin ang Diyos araw-araw, meron tayong close relationship sa Kanya, ay binubuksan natin yung ating sarili para makakilo siya sa ating buhay. Nagkakaroon siya ng pagkakataon na turuan tayo na magpakumbaba. Naririnig natin siya sa kanyang conviction sa atin. Inuudyukan niya tayo na magpatawad at humingi ng kapatawaran para hindi na lumala ang isang argumento. Pero kung malayo ka sa Diyos, nako, hindi mo siya maririnig. Hindi ka niya magaguide. Kaibigan, gaano ka ka-intimate sa Diyos? Naririnig mo ba ang conviction niya sa iyo sa tuwing may temptation ka na mag-respond ng mali sa isang issue? May isang lalaki ang lumapit sa isang pastor. Sabi niya, "Pastor, alam ko hindi ka sang-ayon dito, pero yung asawa ko, hindi ko na siya mahal at magdi-divorce na kami." Totoo yun, anak. Ayoko marinig yung ganyang bagay na hindi mo na mahal ang iyong asawa. Magrepent ka at magsimulang mahalin ang iyong asawa.
Sabi sa Bible, sa asawang lalaki na mahalin ninyo ang inyong asawa gaya ng pagmamahal ng Panginoong Hesus sa kanyang church. At ikaw ay Christian, kaya marapat ka lang na sumunod. Pero pastor, wala na ako maramdaman para sa kanya. Okay, sige, sabi ng pastor, bumaba tayo ng isang level. Sabi sa Bible ay mahalin mo ang iyong kapitbahay gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Now, siya ang pinakamalapit mong neighbor. Kaya kahit hindi mo feel, kailangan mo siyang mahalin. Now, medyo defensive na yung lalaki. Sabi niya, Pastor, sasabihin ko na sa iyo ang totoo. Kinamumuhian ko siya at kinamumuhian niya rin ako. Ah, okay. Sige, bumaba pa tayo ng isa pang level. Sabi sa Bible, ay mahalin mo ang iyong kaaway, gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Kaya wala kang choice. Kailangan mo talaga siyang mahalin. Alam mo, desperado na yung lalaki. Hindi niya alam kung paano niya ma-justify yung kanyang hangarin na makipag-divorce. Then sabi niya, pastor, sobrang hirap talaga niyang pinapagawa mo kasi wala na talaga akong maramdaman. Sabi ng pastor, anak, kailangan mong maintindihan na ang feelings ay irrelevant. Hindi yan importante kasi yan ang tinuturo ng Hollywood, romantic concept of love. Pero ang tinuturo ng Bible ay agape love. Nang ibig sabihin ay gagawin mo ang tama kahit ano pa ang nararamdaman mo. Mamahalin ang iyong asawa ng walang kondisyon. Kaya nga imaginein mo, kunyari na in love na in love ka sa kanya. Maglista ka ng 10 bagay na gagawin mo para sa kanya at gawin mo yon kahit hindi mo nararamdaman. Bakit? Kasi ito ang agape love. Walang kondisyon. Ito ang klase ng pagmamahal na pinakita sa atin ng Diyos na minahal tayo ng walang kondisyon. At kapag ginawa mo sa Kanya yung bagay na gusto mong gawin sana sa Kanya, ay magiging ganun din ang nararamdaman mo para sa Kanya. Kaya gawin mo yon kahit hindi mo feel. Ang ibig sabihin, kung hindi mo na siya mahal ngayon, ay pakitaan mo siya ng pagmamahal. At ang magiging resulta nito ay makakaramdam ka ng pagmamahal sa Kanya. Pero alam mo, matigas talaga yung mama. Sabi niya, pastor, hindi ko magagawa yan. Kasi magiging hypocrite ako. Alam mo, sabi ng pastor, no, hindi yan hypocrisy. Yan ay obedience. Ang hypocrisy ay hindi pag-akto ng baligtad sa nararamdaman mo, kundi ang hypocrisy ay pag-akto mo ng baligtad sa pinaniniwalaan mo. Yun ang hypocrisy. Kung pinaniniwalaan mo na mabuti ang Diyos, mahal ka niya, at hangad niya ang ikakabuti mo, ay susunod ka. Pero kung sinasabi mo na mananampalataya ka pero iba naman ang ginagawa mo, yan ang hypocrisy. Pero yung ginawa mo na tama, na taliwas sa nararamdaman mo, hindi yan hypocrisy. Kung hindi, obedience. Noong August 1994 ay may isang Korean Airjet Ang sumadsad sa runway at binangga ang safety barricade. Lahat ng 116 na pasahero ay nakatakas pababa at ilang sandali lang pagkatapos nilang makalabas sa eroplano ay sumabog na ito at nagliyab. Now, anong dahilan bakit muntik nang mamatay ang lahat ng mga pasahero? Grabe, ayon sa reports, ay nag-away pala ang piloto at yung kanyang co-pilot. Nagsuntukan sila at ayaw magparaya sa kung sino ang in charge sa landing controls. Siyempre, meron talagang isa sa kanila ang may karapatan sa landing controls. Kaya lang ay ayaw niyang ibigay yung kanyang rights sa kasama niya. Yung isa naman, ayaw din niyang isuko ang karapatan na iyon sa isang piloto at gusto niya na siya ang may landing control. Kaibigan, gusto mo ba ng maayos na pagsasama at relasyon? Prioritize peace over rights. Tanong mo sa sarili kung anong rights ang pinipili mo ipakipaglaban kahit na nasisira na ang relasyon mo sa isang tao. Si Abram, ginive up niya yung right niya. Bakit? Dahil mas gusto niya ang kapayapaan. Mas mahalaga sa kanya ang relationship at nagtitiwala siya sa Diyos.